Saan ba nagde-drain yung mga anong runoff pathways ng Mount Terasa?
Sige ma'am, bago po tayo dumako dun sa investigation nyo ngayon, post yung disaster, balikan po natin yung ilang baka importanteng detalye ng pre-disaster. Sabi din po kanina ni Deputy ED Salac, akala nung ibang developers, or in this case, akala nung developer na sina Slater Young na ang ECC, akala nila permit na yon, but may compliance. Wala po ba kayong napansing post-2024 grant nung revised ECC na mga kondisyon na hindi nila kino-comply with, like pollution control officer and other requirements na kung hindi lamang kung kinomply nila, pero kung minonitor ninyo na kino-comply nila, baka hindi nangyari itong trahedyang ito.
Minomonitor naman based sa records from 2021 up to 2025 po. Namomonitor naman yan. Yung iba like, yun nga, yung discharge permit, on and off siya na pabalik-balik siya kasi deficient yung information na binibigay sa amin. So hanggang ngayon, wala pa rin siyang discharge permit. Ito pong discharge permit niya, ito yung for the nine chamber septic tank. Yung mga individual houses po, kasi dapat may naka series of connection to na parang further treatment dun sa kanilang nine chamber septic tank.
Discharge permit po kaugnay ng septic tank.
Discharge permit po na nagki-cater dun sa individual houses dun sa Northridge area nila.
Sige ma'am, ibukod na muna natin yung mga non-flood control related dapat na features nitong proyekto covered ng revised 2024 ECC. Minonitor po ba? Minonitor niyo po ba sa DENR EMB Region 7 na yung mga flood control aspects ng proyektong ito ay kino-comply with? Lalo na after na monitor nyo na, or late na ba yon na nakita na 734 trees ay pinutol? Plus, hindi naman din po nagkulang yung ibang mga stakeholders, whether sina Attorney Falcis, si Sir, yes, Alcazaren, na bago pa itong trahedya ay nagbababala na po na yung disenyo mismo poses hindi lang degradation dun sa mountain ecology doon, but poses a danger dun sa lowland communities na yun na nga po yung nagmaterialize ngayon.
Sa design po kasi, ang dinesign niya ay maganda kasi yung pagka-present niya sa kanyang EIS document. At ito ay dineliberate naman ng review committee. So, meron po siyang harvesting tanks in every condominiums and household and houses.
Harvesting tank sa ulan.
Yes po. Yes. To collect. Nakalagay po dun sa kanyang document, 60 to 70% ang i-collect. And yung mag-overflow lang or yung surface runoff na 30%, yun lang ang mapupunta sa detention ponds. So hindi pa naman,
Nag-materialize po ba yung ganitong mga projections dito sa nangyaring trahedya?
meron na po siyang, hindi pa po siya nag-ooperate ngayon, may mga detention ponds na siya.
Ayun na nga po eh.
So ibig sabihin nun, naka-ready naman na yung mga detention ponds kasi hindi pa nga siya nag-ooperate. Wala pa siya supposed to be na surface runoff. Pero pag mga development activities po yan, may natural surface runoff po yan. Pero hindi kasi laki ng ibubuhos sa detention ponds.
Yes, ma'am. Pero hindi kaya, yes, but hindi kaya sa buong process ng project development, hanggat hindi pa naitayo yung bawat unit, bahay man yan or yung proposed 17-story structure, na di umano meron namang flood control components, during the construction phase pa lang, dahil ganun ka-bare yung construction site sa isang fragile na location na pinutulan pa ng daang-daang puno na dapat sanang ugat nun ay magbibigay ng dagdag na security sa lupa kahit pa po umulan doon. So ito po yung nangyari. Construction phase pa lang, 15% completed, baka fatally flawed ang design. Hindi lang yung completed design, pero yung stages of construction. Na sa next round ko po, Mr. Chair, babalikan ko. Because I think ang DENR naman, hindi naman po kayo real estate agency eh. Kayo yung Environment and Natural Resources Department. So, hindi lang yung sustainability ng mga ecosystems natin, pati yung kaligtasan nating mga tao na nakikipamuhay sa kalikasan at various stages ng pag iniiba natin ang contours ng kalikasang iyon. So I'll just suspend my interpellation for now, Mr. Chair.
Thank you, Senator Risa.
Salamat po.
Senator Sherwin, it's your turn.
Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, I would like to direct my questions kay Mr. Bernardo. Mr. Bernardo, ano pong proseso sa pag-access ng unprogrammed funds, lalong-lalo na for flood control?
Mr. Chair, as far as I know po, yung unprogrammed funds are funds which became excess revenue. Sa akin pong kaalaman ito, Mr. Chair, hindi lang po ako, narinig ko lang po ito, na once the unprogrammed funds are available, the DBM can tell DPWH na okay, meron ng pondo ang unprogrammed. So, with that, the DPWH is prompted to submit letters of request for the funds to be accessed from DBM. Yung po yung gagawin. So susulat po ang DPWH. And I think it's not DPWH alone, but other agencies of government, binibigyan po nila ng allocation once unprogrammed funds are available. Susulat po ang, let's say sa amin pong case, susulat po ang DPWH sa DBM with the identification of those for funding projects sa unprogrammed. Let's say projects, right-of-way, payments of maintenance fund. Yun po, and after writing DBM, later on po, yun po yung ida-download sa amin ng DBM. Yun po yung alam ko.
Kaalam nyo, ang DBM ang nag-a-advise sa DPWH.
Yes po, Mr. Chair.
Sasabihin sa inyo, oh, mayroong excess or additional revenue at pinapasubmit kayo.
Yes po, Mr. Chair. But
Kasi the way I understand it naman from, wala kasi tayong kasamahan sa DBM, baligtad. Ang DPWH ang nagbibigay ng, nagpapadala ng request at kung may excess or additional revenue, tsaka lang pinopondohan. Yun ang pagkaintindi namin sa DBM nung nandito ang DBM. Kasi iba yung tatanungin kayo kung may project, iba yung nagsasubmit kayo ng project. Parang nagsusolicit ang DBM ngayon ng project. Nakita niyo yung difference?
Yes, Mr. Chair. But of course, we do not know the amount of unprogrammed funds available.
Correct, oo.
So initially, DBM will tell us through, I think it's verbal or talks lang po, sasabihin na, oh, meron kayong 10 billion na unprogrammed funds. So you prepare a list of projects, you prepare a list of the requirements na which you may submit to DBM for unprogrammed funds. Yun po yung binibigyan later ng pondo. But sa totoo pong kwento, wala pong nanggagaling na sulat sa DBM. Kumbaga, it's only a verbal advice or kung instruction na may available na ganitong amount. Yun po yung pagkakaalam ko, Mr.
Sino po ang nagbibigay ng verbal advice from DBM?
Chair. Eh,
Kasi iba, yun na nga, no? Parang ang lumalabas, DBM is soliciting eh. Diba? Parang sila ang nagsusolicit ng projects na manggagaling sa DPWH. No, yun ang pagka-appreciate ko doon sa sinabi niyo kanina. So sino ang, sa pagkaalam niyo, sino ang nagbibigay ng verbal advice? At bakit verbal, hindi ginawang official?
Mr. Chair, hindi ko po, wala po sa, <laughs> ano ko to eh, maaaring yung si former Secretary Bonoan po at si Usec Cabral ang sinasabihan po ng ganito. Hindi po ako, ano, basta malalaman ko lang po merong, although, I admitted earlier that I was advised by Usec Trygve Olaivar to prepare a list of projects. Yun po yun, for the unprogrammed.
Program. Correct.
However,
Kaya nung binabasa ko ito, yun nga ang aking impression na meron din kayong access o meron kayong at least exposure sa unprogrammed funds.
Mr. Chair, I just gave my list to Usec Trygve and later on, I found out that funds were released from those lists. Yun po yung aking ano lang, Mr. Chair. So, hindi ko po alam kung papaano, but I have heard na ganun po ang sinasabi na the Secretary of DPWH was advised by DBM to prepare a list of projects or requirements for the unprogrammed funds in the amount of XX amount. Yun po.
Oo. Sino ho sa DBM ang nagbibigay ng advice? At kanino ina-advise sa DPWH?
I think Secretary Bonoan can answer that, Mr. Chair. Ay, hindi ko po
Hindi niyo rin alam kung sino sa DBM ang nagbibigay ng advice?
Eh, hindi ko po, ano, Mr. Chair, eh, hindi ko po mismo ako na-advise na merong ganitong amount na pondo. Pag nalalaman ko po, kung may nalaman man po akong amount na ganun, eh yung pong, na, hindi ko, Mr. Chair, I have only a limited area of, ano, with regards to projects. With regards to the unprogrammed funds for maintenance and other requirements of the department, like right of way, etc., it's Usec Cabral po yata who was apportioning the amount with Secretary Bonoan.
Po ang nagbibigay ng mga list of projects sa unprogrammed funds para magamit po yung unprogrammed funds? Kasi nakita ho namin, for example, in 2023, 25 billion or 41% ng sinubmit ng DPWH ay flood control. Pagdating ng 2024, lumaki siya, 85 billion or 64% ng mga sinubmit ninyo or sinubmit ng DPWH sa unprogrammed funds ay flood control. So sino ho nagsasabi, nagde-decide kung anong projects ang isasabit sa DBM for the access of unprogrammed funds?
Finally, ang pagkakaalam ko po, Mr. Chair, of course, even if I gave the list to Usec Trygve Olaivar, it comes back to DPWH. They are being advised, especially Usec Cabral, to prepare a request for those projects and also with other projects. Hindi ko po alam yung ibang request. Ang ano ko lang po dito, ang na-retrieve ko lang po yung aking na-request. But definitely, There may have been other funds na kasama po noon na na-request po yon. So, Usec Cabral, being the planning Usec, was the one who prepared the list for signature of Secretary Bonoan.
Kayo ba, may access ba ho kayo sa unprogrammed funds?
Ay, wala na po, Mr.
Kayo, miss, yung kayo bilang USEC ho kayo ng operations, di ba ho?
Ako po?
For NCR and some other areas.
Opo.
Kayo ba ho, meron ba kayong access sa unprogrammed funds during your tenure as USEC?
Well, meron po akong naalala noon. I think, hindi ko po marinig, Mr. Chair, I cannot really be concrete. I cannot answer it in a concrete way because there may have been projects allocated from Secretary Bonoan and projects from Trygve Olaivar na doon po nasama sa program.
Sa unprogrammed.
Yun po. Yes po, Mr. Chair.
Pero kayo, meron ho kayong capability na, oh, gamitin natin yung unprogrammed.
Wala po, Mr. Chair. Wala po akong access na ganun, Mr.
So in the case nung kay Trygve, siya po ang nagbukas na manggagaling ho yun sa unprogrammed.
Chair. Yes po. Yes po, yes po.
Paano naman ho siya nagkaroon ng access sa unprogrammed? Hindi naman ho siya DBM, di ba ho?
Hindi ko po alam, Mr. Chair, eh. Basta't ang usapan naman po dito, eh, mag-submit ka ng listahan eh. So, when the list came out with funds, yun na po yung ano nun.
And based on your dito sa experience nyo kay Mr. Trygve at unprogrammed, lumabas ba ho yung project niyon gamit ang unprogrammed?
Yes po, Mr. Chair. Ay, nung pong project ni, ano, lumabas po yun eh, yung ni Engineer Alcantara po.
Nino? Ah, na galing sa unprogrammed funds.
Senator Win?
Yes po, Mr. Chair.
Okay. Yeah. Yes, go ahead.
Yeah, just for your information, ano, yung pinag-uusapan nyo on program fund, ito yung Special Allotment Release Order for fiscal year 2024. This is dated 27 December 2024, patapos na yung taon, ano? 51 billion 341 million 420,000. Of which, yung flood control niya, nasa mga 30.8 million, billion. So, ganun kalaki ang napakawalan from the unprogrammed fund. So, tama po yung direction nyo sa ating budget for next year. Alisin talaga natin yung mga items na hindi kailangan sa under the unprogrammed fund.